Pila daw?
Oh.
Pila bayad daw? Pila? Pila bayad, sir?
Ah, wala bayad, sir. Kuan eh, vlogger ba ko?
Ah, vlogger.
Libre, kuan ko, libre.
Ah, donation na lang.
Wala po, wala, wala. Panata ka nang makaangay mo sa product, pwede mo magpalit.
Ay.
Kaya naman tayo haplas. Ya, ganahan ka, imo man ang katungod.
Dito, pwede man dito. Diri lang tayo.
Dito dapat to, kay init niya. Dito dapat, ma'am. Init gani.
Yan lang, yan dito. Yan diri ka. Yan kamera nimo.
Oh.
Dito siya dapit.
Ay, i-video gid ay.
Okay, handumanan man nimo, ma'am. Kay nagtanaw nimo sa YouTube channel, naa na ka dito.
Vlogger.
Oh.
Free lang.
Salamat, subscribe ta ni.
Free ang Ay, mag asa na kanang ah, subscribe.
Subscriber ta. Sa iyang kuan.
Be, kapa ko sa kamot, ma'am.
YouTube vlogger na siya.
Kani, ma'am, sakitan kani, ma'am. Wala, good. Kana, ma'am, ang problema ni Moro, no? Kani mo ba, ma'am? Lingkod ka, naghigda ka, bangon ka, sakit na. Uric taas. Ang uric, ma'am, nakuha ko sa soft drinks, kape, lamang loob, alat, alak, kanang mga beer, red horse. Kani, ma'am. Ma'am, imong tuhod, binti, tiil, hawoy na. Lalay na na siya. Kani, puso, okay kayo, kana. Ah, naka-U T I na di ka dati. Oh, kaya nagilukan gani. Oh, ang imo pong sex, okay pa. Kani, ang uban magod sa apektado na, di na masugot, di na ganahan, mo nang uban mag-away, magbulag, tungod ana, tungod sa uric ang hinungdan. Kani, lah, imong mata, nakagrabe.
Oo.
Okay. Ang bukol nimo sa liog, ma'am, dako-dako magod. Oh, mo tawag og kuan, lusay ang tawag ana. Dako naman ang lusay mo nang diri nimo sakit ana. Mo nang kamok, maligo pa ba mo padulong? O o mana.
Naman na.
Pag-abot sa balay, maligo mo pwede gyapon. Karon babalik mo ligo pwede gyapon kay wala man koy pislit unsa ka gyapon ligo. Mo to dito akong gipanghilot dito, mga basa pa to. Ika niya magbalik pa sa ligo. Doko gamay, ma'am. Oh, now, dako na kayo. Bantay ka? Murag liso.
Galagutok.
Oh, sa una, hawiran na kanang tradisyonal hilot. Hawiran siya, perte makapislit mo na magbunog imong liog, imong diri. Kay og hikapon po ng liog, ah, likod, ma'am, mo po na mahitabo na raw. Wala oh, oh, dako kayo eh.
Galagutok.
Mura na kog pagtinik.
Una nga, una na itong kwaon, kini sa liog. Okay, relax lang gamay, ma'am. Kabilang gamay. Oh, paminawa, ma'am, ug naa pa ba'y nabilin? Oh, wala na. Oh, ana ra, kasimple ra kayo. Muna nga, pwede ka maligo ka, wala may pitik. Ang uban magod ng mga traditional hilot, hiluton ka, anaon ka. Sa karon mga bago, di na. Nara ko'y tulo pisliton mga kana. Kana. Kaya mong bukol dire, kagatapos ni mo kanang ligo, ma'am, haplas lang.
Lingaw, lingaw. Oh, paano vlog ya?
Yan.
I-like lang, i-like.
Ikaw sunod, ikaw sunod. Wala may bayad. bayad. Subscribe na ka niya, mo ganahan mo kayo baligya ni kuan.
Wala na. Ano ba? Ya, kining dire nimo, ma'am, kay mohawoy naman eh, ngalay ba, ngalay.
Oo.
Ayaw na ni siya pagpislita.
Kani kani kani
Oh, tungod lagi na siya sa kanang uric, ma'am. Gout ni, kaning buto man eh. Muna nga, sa edad nimo, ma'am, pila?
forty-five.
forty-five. Ang uban, ang uban, magsugod og twenty. Muna nga, pag-abot nila og thirty, forty, dagko na kayo. Kita ka ng uban nga, mura nagluya dire. Tungod na siya sa gout. Ang imuha, pasalamat ka, forty-five na ka, mao pa'y pag-umpisa.
Nasa tindahan niya.
Ibig sabihin, imo ra nang i-cleanse para di mo dayon. Kay mo dako man gyapon na siya kay nana ba oh. Kana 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 kana. Oh, ako fifty-five, oh, wala ba kay makita nga kuan. Oh, na ikaw forty-five, ten years tong gap. Wala soft drinks, kape, lamang loob, alak, alak niya. Mo man itong paborito, ganahan man ta. Way problema, ipadayon na nimo pero mag-cleansing ka para nga ma-wash out dito sa kidney, malimpyo ba? Muna ang liver oil na pod katong gikuha nito nila. Muna nila ang liver oil, ma'am. Nga nila, no? Na food supplement na. Nya barato ra kayo kay tag ten pesos. Mm, ang buok niya
Pila ko kabuk sulod.
one hundred. Mm.
Tanawa daw, tanawa di ko kita.
Okay na nga, mogasto ka og one thousand pesos, sir, kung matabangan ang tuhod binti nya di nimo dayon ning gout. What is one thousand? Gasto mo gani tag inom nga.
Gusto mo gusto mo kaglaag.
Oh, laag kag singko mil.
Ano siya, kani mo na siya sakit
Nao, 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 na. Mukuan man ni siya, ma'am, mudako pa man eh. Sige man tubo.
siya.
Pero mo lagi pasalamat gyapon sa sa Ginoo kay mao pa'y pag-umpisa og tubo-tubo. Di pareha sa uban ba nga edad pag twenty.
Ngani.
Kung haplas, mao ra sa haplas kana. Ya.
Oh, wala ko pa wala.
Yan na ma'am. Maghaplas mo sir sa tiil, diretso sa tiil, diretso sa paa. Ayaw ng paa pabira, ayaw.
Hilot ka?
Gala ko.
Dili ka.
Palit lang ka, magpalit.
Dili, ikaw palit ka.
Kung ganahan lang mo sir, ayaw ayaw nang pugos ka gikon, wala wala. Kay tama na nga nahilot mo, unya mo subscribe mo sa akong channel, at tama na na.
Kani kani.
Pero kay naa magoy tawo nga hala lami para dito. Hala lami ni, tama yun sa akong gikuan. Oh. Para pa imong pangitaon nga nana si mong kuan.
Lami, lami ang haplas.
Pila ba niya?
Tag ten pesos ang isa ka gel sir, one hundred ang sulod. Pero nana kay libre isa ka plus ana kung makakuha ka kani two hundred man eh, libre na na ana.
Lami ang haplas.
Kung unsa man ni siya?
Sa kidney na sir, cleansing mo nang hikapon pa po na ko imong kamot para ni niya ba? Nasa uric. Oh, klaro gyud ma'am oh. Mo na mo nerves. Oh, tara.
Picture na lang kay wala yung tanog doon.
Sa balay na lang.
Ya kani imong diri ma'am.
Tigil.
Dili no, mosakit man ni sir no. Ayaw jud sugot na tamakan sa bata. Kani ba diri? Kay kadalasan nato sir, mga lalaki ha, magkulob, tamak din diri ang anak, pag umangkon, kung wala ang pag-umangkon, asawa, mo tamak. twenty, thirty ki-, thirty kilos, maigo imong kidney, di na mabawi na, operahan ka na. Ano raw? Ihaplas lang pababa. Na, ganun lang. Ana, ayaw nagsanang tamak-tamak kay kay kidney man gud duha ma'am. Kung ang akong matamakan, madisgrasya, luoy kay ka. Di na na mabawi, mogastos na jud ka. Dili ra kay nilibo. Milyon pa ba kay uban basta kidney.
Transplant.
Oh, tanawa. Wala na. Good na kay na ma'am.
Ang kanina na ako. Kani akong ginakuan ako nga
Kanang kanang human bitaw kag tulog bitaw ma'am, human kag tulog o padulong ka maligo. Imo ra ni siyang iana. Ayaw gyud ni siya pislita ma'am. Pasagdahi lang sa siya nga murag masakit siya karon kay natural dili mo na one time. Iana ra nimo ni human og tulo o kanang padulong ka maligo kana. Ayaw pagbutang og haplas og padulong nga ligo. Oh, kanang pa human na, human na. Kana ana na nimo. Ayaw gyud papislit.
Ah, mo na akong ginapislit na ako ni ba?
Kay kuan man gud siya ma'am, frozen ni siya. Kana bang sige ko sa imong aircon, electric fan karon, sige ang pa jud nimo pislit, mao na manglagom.
Oo.
Oh, ya mo na nga, oh, kabantay ka sa init. Ana lang, butang lang. Makabantay ka na.
Kani po na ko, kani diri kani abaga na ko ba?
Tungod lagi sa imong uric ma'am.
Ah.
Uric mo.
Kani oh, kani hindi na ko maana usahay.
Oh. O gani nga og na kay cleansing, dako kay tabang tama.
Kita.
Kani? Ano man? Power. Ay, bro, bilat mo ni.
Oh, wala, wala po mo magyapon na. Mo na ang tagnim.
Unsa, unsa? Unsa ngalan?
Nara ma'am, oh. Ngano mo sakit oh. Nara.
Oh, kana oh.
Oh, mo na siya. Wala siya.
Ako ba madam?
Ngano man eh, ngano bro, bilat man eh.
Nagata na mo.
Ang tag-iya man gud na ma'am, bata pa daw sa sikka dungog ka ng baho daw ang bilat mo na naghimo sa haplas nga perte ka humot. Humot kayo. Wala na sa tagnim ba para lang nga for business ko lang ba. Nga ang makabasa, uy hala, ma, kuan siya, di na nakalimot siya. Maningkamot yun na siya nga mupalit kay uy, talagsara niya. Ya nindot pa kayo nga pagkaplas.
Yung anong lahi man ning isa, wala may bilat.
Pila may subscribe?
Parehara, dako lang ni.
Pila may subscriber mo ron?
Kuan mag fourteen thousand nya mag two million akong viewers. Yan ako'y kuan sir nahimo nga video nga ni ba? Gihimo na ko kuan ah nine thousand one hundred videos. Luzon, Visayas, Mindanao na na ikot man ko. Basta tanan na hilot ma'am, untiil diretso sa paa. Ayaw ng paa pababa, ayaw, wala na siya. Ana gyud. Pasulod para nga maihi nimo ang mga dumi.
Adi ay. Pila ko pa ana.
Oh, kana ayaw, wala na siya sa kwan. Tsuri na ba gud ma'am? Kailangan na nga kanang nasa tama ang pag-ano ba. Kung anaon man gud ma'am oh, asa man padulong ang imong gibira? Dire.
Dito.
Oh, samantala kung ang imong tiil paa ana, masulod to siya, maihi nimo to. Wala siyang purpose sa ana. Munang ayaw sugot og anaon kay ah, manglagom ni. Okay, next.
Ikaw siya.
Next ko, kita.
Okay.
Ikaw lang.
Teka kin. Teka kin. Kaya kita ko uric. Kaya
Palitan nila. Haplas to.
Kung haplas ay paliton niya, pila po niya.
two hundred pesos, sir.
Kane, kane, two hundred gyapon.
Kani sir, libre na ni siya. Kanang haplas diri. Ako sa tanawon og naa ba sa imuha.
two hundred.
Kani sakitan kani sir. Wala. Kana. Nay gamay o wala? Oh.
Sakit gamay.
Sir, ang imong bation usahay sir, kinin diri nimo. Lingkod ka, higda ka, kuman ka sa kuan kani diri. Uric nimo taas. Kani.
Ano, nasa yata. Nasa
Oh, apektuhan na imong tuhod sir, kini binti paa, kawoy na. Tama imong kamot. Oh. Kana sakit ni. Dali po ka mapagod na sir sa imo ning kolesterol. Bawas-bawas ka kana ako remind lang ha. Itlog taas kay na kolesterol. Mga lamang loob, kana mga dinuguan sir, taas kay na kolesterol. Nay time nimo ron nga human kag isa maglisod ka sa kaduha. Kani gilukan kana.
Na.
Nay ka na. Oh, na mo jud. Kana bang ato una-una mo man jud masulod na sulod jud ron ana ba. Pero pag mag isa, mo kuha na ka, ugma na lang oy. <laughs> Kani kani sir. Sus imong mata kastigado.
Ano na, sakit na.
May time nimo sir nga magluha na siya ba daraw? Hmm? Mo na uric sir. Daraw, kanyo? Oh.
Nara, mahilig kag lami.
Ah.
Nadang, adang. Yata kay. Oh, yan na, mana na, mana na.
Oh, soko gamay sir. Bugnaw pa yung kay kag singot. Ada kuan ni sir oy. Dagko na kayo. Oh. Oh. Oh, relax gamay sir.
Ah.
Kabila gamay. Oh, paminawa sir kung apa ba'y nabilin.
Hello.
Oh, wala na. Mo na mugaan. Ang imong singot sir grabe ka bugnaw.
Ah,
Mo na imong ibutang sir dahil katulog, human mo ligo, haplas lang, gana lang nimo.
wala kayo plus, wala lagi eh.
Tato na sir imong gipakuha.
Ah.
Wala na di kakaabot itong bag-o ron nga itato ra pod ang kuan.
Wala.
Grabe kita ni.
Akong basa kay Kim.
Labi oy.
Shout out, shout out.
Bala, pato Kim, pato Kim.
Shout out, shout out.
Di kana kana.
Lahi niya ka mas gwapo
Toy, shout.
Aw, mas titi na.
to. Kato Kim pa. Masa masaha Kim.
Pwede mo. Oh, pa-shout out ako eh. Shout out.
Basa, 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 ako, ako, ah.
Masaha Kim.
Asa
Kana kana kana.
Pa-shout out ako eh.
Bahog bilat. <laughs> Power bahog bilat. Dili bay.
Shout out na, shout out.
Shout out sa power. Ano lang, dili ko.
Pag lahi inyong pamati sir, taas mo og dugo, high blood mo, parking din ang motor, sakyanan, testita din ni sir. Sakitan ka sir.
Oh, sakit.
Oh, good sir. Pag di mo sakit, taas kay pressure na. Anytime mo kumot. Oh, kini raw.
Power jud ang pangalan daw Kim kana pang kuan na ba pang dani ba. Pag makalimtan.
Kami anak yun.
Ya kani imong balakang sir, ayaw na siya patumbi ani mga bata. Imo ra ni siyang iana, ana.
Oo.
Kaya ang uban magod magpatunog-tunog, delikado kayo.
Hmm.
Ana ra nimo haplas. So lang. So kung naa ka to sir, nindot sixteen days lang dili na kamo palit. Sarap.
Ano?
Kaso lang kagamay.
Ano order ka?
Welcome to my vlog.
Ano, wala may kuwan eh.
Ya, Davao man mi ako tay, mahotdan ba kung tay.
Oh, mag-comment ka dire.
Mo-order ko ba?
Comment ka diya. Nga naman eh. Nga naman ka dire ha.
Ah.
Ya, pagtanaw nimo ani dire oh. Kung papel.
Pwede. Mo gani mo na.
Hmm.
Picturean ko ani. Follow ka na.
Na koy kon dire oh.
Ang misis ko niya.
Mga sticker. Oh.
Ah, sticker pa dyan. Kini.
Para ra sa na eroplano, naka-eroplano. Oh. Ito mga gini sir kay ko ano.
Ah.
Up na sir. Kani oh. Tanawa sir, oh, fifty-five ko. Wala kay makita nga kani ba kani? Kani gout symptoms.
Ah. Minsan sa gata.
Kung di nimo ni maagapan, mo na siya modako.
Hmm.
Yan, sugod na biya oh. Na ana.
Abo siya.
Oh, nya pila edad nimo ron sir?
treinta y dos.
Oh, limang ka na, ya fifty-five ko. Oh. Ah, makita nimo wala. Oh, oh, na. Oh, ang imo diha oh, kana tanawa. Oh. Wala symptoms, wala hawoy ni sir.
Kanang human kag ligo, imo ra ni siyang ana-anaon, sir. Ana. Ana. Ayaw na nagpipita kay ang uban mo kung magpahilot ka ana og maayo, bungog mo unod. Pagkahuman mo inom ka ana, duha sa buntag, duha sa udto, duha sa gabi. disisais ka adlaw ra. Di na ka motro ka isa ra. Mo na cleansing. Gasto ka gamay pero nindot ang iyang
Kaso na biya.
Ay lihok ko ah.
Ah,
Limling. <laughs> Ang hil. Hmm? So ato si Wi to. <laughs> Awe. Lahi pa gyud na mo ni mga sign, sir, na kung pwede diya ra siya kutob. Ayaw ayaw sa i-kuan ba.
Hindi na na matanggal na yan.
Di na na dayon pag nakadto. Kay ang uric man na, sir, tulod sa bukog, bukog, bukog. Na siya nag ano muna nga muna siya makatabang sa imo ha. Gasto lang ka og gamay. Pero gamay pa no. Gamay ana. Gasto magani kani, sir, oh, sa pagpataod, pagpakuha gasto ra pod. May wag libo ra gasto ra. Gamay lang ha, tulo ra na sir, tulo. Oh. Eh, ikaw.
sige, electric fan dito ay gamit. Gamit tanan no.
Wala ka nito. Ano pa bre?
Asa dapit? Walay tao.
Ano ba?
Walay tao tanan no.
Kana, sakitan ka?
Wala ya.
Good. Kana.
Ah, nay gamay.
Na, mo na mibakang sir.
Batang na oh.
Kani.
Wala. Kaya.
Kani. Kana. Pero makabantay ka, sir, muhawoy imong tuhod binti. Nay panahon.
Nay panahon lang.
Kani. Bata o pikot. Ang imo uric acid pa lang wala pa maka-umpisa. Dako. Oh, nara. Oh, relax. Oh, relax gamay. Oh, wala na. Kini mga likod, sir, haplas sir, ayun, ayaw na mo ang duot. Kay lami man ang duot, pero nay kapalit siya nga makuan siya ba mabunhog. Sakit na nung kayo lihok-lihok. Oh, awa. Wala na. Oh, lami na kayo.
Ikaw din nagatanggal-tanggalan na wala ano ka. Sim dyan. Ang papa. Wala.
Dili ko.
So, sir.
Dili ko.
Si Mama Day.
Wala rin lang.
Oh yeah. Marami ba?
Ako tawagan din dai. Kim, mama ra Kim, kana Kim. Mama Kim, kuan man.
Dati wala ko mga diri mo niya.
Oh. Hey, kanya kanya, kanya. Hey, go. Massage. Oh, kini kana massage. Kini, koy, kini oh. Okay. Down.
Picture lang siya.
Mama Kim. Massage, massage, say. A free massage. Oh. Yeah. No, ganyan.
Massage. You want?
Nasa hearing aid. Saan?
Ah, lang siya. Grabe siya kuan. Dili siya dili. Nasa kuan. Ora na linya.
Be, ikaw sir, kamot be. Kapura ko kamot. Ana sir, kapitan ka. Ana. Ano? Dili kay good kayo. Ah, mga bata pa oh, sa Yuri. Kan kay ka kanang minom po kag tubig kana.
Ah, mo dito mo ka. Tubig importante no.
Ang mga may edad magud nga hinginom og tubig. Nga na oh.
Sa pa mo lang.
Kini lang ato kwaon. Lusay ra man na. Pero dito wala ka. Good kay ka.
Ah, kuya, oh, kuya, eh, sige ganig soft drinks.
Yung tubig man po daghan. Bawa na.
Moinom kay kag mga ingana, ma'am, beer, Red Horse, ininom kag tubig, mura ra wa ko.
Tubigan man nato si kuya. Wala daw siya.
Pero kamay.
Init yan.
Nara sir kana. Wala lusay.
Tubig anak ko.
Lusay, okay na na gamay. Wala na kayo. Wala gamay.
Wala tong ano diri no, nimo?
Ah, wala na. Wala na. Ana ra.
Okay, okay, okay.
Nara mo tong lagutok.
Ngayon, dili pa ah, dili ko siya.
Sa to.
Si Mama Day, unsa ka? Si Mama Day.
Kana, haplas, ayaw yun ang duto kanang haplas ana. Una nga, ang uban magud kay haplas ana diretso ah, bunot.
Kaya ko si Mama Day ba? Iyang kuan, iyang kanang ubak niya.
O kanang huba kalaon na bugnaw magud sa panahon ron. Una anaan ra siya.
Pwede ko yung
Lami ang pamati.
Kaya gamit yung mga plaster to?
Asa na si Jay Payat?
Power oil kana.
Ay, kato? Unsa kadaghan ang gibutang?
Gamay ra.
Sa kutsara mo? Ano oh?
Samad, buta.
Ini init kuya, no?
Ano ba? Ang init lang.
Ano nimo? Ana ra mo gamay?
Alam kini kay lami kay.
Ano?
Kaya kay lami ya.
Ba't karon kay napagano?
Ang katulay paliton mga haplas lang.
two hundred pesos ra.
Ha?
two hundred.
Ha?
Apila na lang itong liniment kung magkaplas ka.
Oh, di man.
Kapi naman to.
Katuro man akong haplas naman gid akong gusto.
Okay, two hundred. Kuan mo ko ni nga haplas, sir.
Palitan Uy, paka
Di di pareha ng haplas nga kanabang kuan kuan man guni kanang strawberry. Gi ang gimo ni strawberry mo nang humot. Lami igamiton.
bitin man kayo.
Kani dancing daw ni.
Mo kani ug iduot na to na mahimo na kag tradisyonal.
Ikaw gusto ka ni?
Uy,
Kani oh, linot kay ni sa iya, sir. Nya libre na ni, libre na ni. Kini ra ang bayaran nimo. Kay mo na among promo ron.
Pila ni?
One, one thousand.
Mo lagi two hundred gani apil na.
Oh, pero apil na na.
pila naman daw ka ano? Ka na Jen.
one hundred na kabuk. Nya sixteen ka adlaw ra ni ma'am. Kay duha sa buntag, duha sa udto, duha sa gabi, unom sa kadlaw.
Di ang haplas ba lahi nga klase nga init. Murag sili.
Mao gani ano kanang katol, sir, ay nagkauta. Butang lang na.
Unsa may butang ka na?
Malipay jud ka. Oh, yala ra nimo.
Ato?
Dong, matusok ka na sa imong mata na.
Uy, ayo sig. Masulod na dire.
Ato obserbahan sa kung kainit ko eh.
Oh.
Ikaw, palit ka ni?
Na, kaysa na na.
Lami ang kainit? Lami.
Oh, lami ang ano.
Di ka magmahay na, sir. Kanang amo ang haplas, sir. Ah, mag two million na ba akong viewers, no?
Duha lang sa Adrian, duha. Kapik ko nila sa kung isa.
Nakitsilyo ya.
Pero kamera, isa lang to.
two hundred lang, oy.
Naghatag naman kag isa.
Gani kay iya man eh.
Adi, saya man na.
Cheap, two hundred pa.
Ito.
Ha?
two hundred.
Isa ka libo man tayo magihatag.
Ah, one two tanan.
Oh, one two man to.
Ha?
one two.
one two.
One to ang...
Ang kini man eh.
Ay, isa kalibo na.
Food supplement. Oh.
Ay, iya rin. Isa kalibo na.
Di, dera, dera.
Ano mo?
Dera, two hundred.
Ano two hundred?
Oh.
Ang katuya, sa kuan man to, sa iyang doubt.
Ay, one thousand two hundred to.
Oh.
Ah.
One, one thousand lang.
Kalsisilyo lang.
Kana maro two hundred na.
Oh, kana ra two hundred.
Ah.
Food supplement man to iya, sir.
Ano lang ko two hundred na.
Pila ko yung sisig niyo.
May pangalan ni Koy.
Power oil, tigas titi. Tigas titi.
Mistake.
Oh, kanang paggahi sa imo ha. Ya gusto ka kanang oh, imong ipahid sa ulo.
Okay, ano ni? Ikaw man eh. Ha?
Pahiran nimo ang ulo. Oh lagi. <laughs>
Ni, king halang na gag.
Muray kahalang.
Mao gani nga muana sa mayo kay sa naman nga gahalang naman eh.
Mura na ko partner na mo kasi halang ah.
Atis di imo po ingnon nga ang imong lagay ron dala spicy. <laughs>
Ay lang ko na kay murag lain ni.
Uh, plus one na na yung pangalan.
Wala na oy, tagnim ra na, sir. Tagnim ba? Business, kuan ba kada bang business technique ba? Para nga di makalimtan sa tao.
Haplas, haplas siya.
Wa kay two hundred na, sir.
Ay, iyang init ba dugay mo no?
Lami jud iyang init ano niya.
Murag dai, murag dili pareha sa tikas pa no? Kini kay init kayo.
Mukha ka sa placer?
Pagkuhan ni kay mo kay
Ah, mo na iya ko pero pag ko.
Pwede mo ni kuan.
two hundred ba?
Dugay kay mo ang init pa oh. Abi na kog two hundred libre na to. Kuya mo sales stock ko eh. What kalibo dito?
Oh, one thousand na.
Ah, kana.
Kidney man na sir, sa kidney na.
Ah, okay na.
Mo na mo kuan sa imong kidney ba motabang.
Tira ko kay dugay mo ang halang ba? Ano sa mga bato ni Inday? Basta sa mga init sa dito. Pwede na iligo ron. Aga.
Oh.
Ha?
Pwede ka maligo sir kay wala man ta na mislit. Wala man ta na mislit. Kanang gipislit ka sir thirty minutes o one hour ay jud ligo tulo ka adlaw.
Igam kay bagyo.
Lagom.
Tumilo tag dagat ron. No? Igam no?
Pwede ra.
Igam no? Ang bugnaw-bugnaw ba? Wala ta. Ikaw mo payat rin, palimutan mo. Uminom. Ay, mag-drive man to. Mag-drive man po siya.
Sir, oh. three hundred.
Kini ang papanganap ko kay kini ang aplas. Dugay mo ang init pa.
Pero di po mo gahi ng imo sir, paggamit na lang yung abyan. Kaya di na mo gahi ba?
Ha?
Abyan.
Sabihan.
Order ka Shopee, operator na lang ka. <laughs>
Ano mo ng banda.
Si sir. <laughs> Di, ko wala sa sir, kada ba nga joke-joke na good. Pero mo na mga ginagamit ron sa mga lesbian. Okay sir, thank you. Nana mo dito sa YouTube sir. Ag Facebook.
Video na away sila. Gunit mo.